Nakiisa ang mga empleyado ng inyong People's Television sa malawakan at sabay-sabay na earthquake drill na isinagawa sa buong bansa kanina. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Ito ang hudyat na may nagaganap na lindol, kaya naman ang mga manggagawa ng PTV4 ay sabay-sabay na nag-duck, cover and hold. Pero isa lang itong simulation ng isang lindol bilang pakikisa ng PTV4 sa fourth quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill ngayong taon. Pero dahil ito na ang pinakahuling earthquake drill para sa taong ito, may natutunan naman kaya ang mga manggagawa ng PTV, kung saan isa na dito si Liberty.
Pero today merong nadagdag kasi yung unang tunog, magtatago muna or magtatago muna sa ilalim ng lamesa, and then pangatlong tunog, lalabas na. Dati kasi pagka tumunog yung bell, magkukuha ka ng papatong mo sa ulo mo, gano'n. And then lalabas ka na ng office, pipila na kayo palabas, papunta dito.
Aniya, mahalaga na paulit-ulit gawin ang nasabing drill para hindi malimutan at tumatak sa puso at isip ng mga tao para maging handa laban sa lindol. Batay naman sa obserbasyon ng safety officer ng PTV4, nakita raw niya ang mga pagbabago kung paano reresponde ang mga empleyado nito sa nasabing simulation.
So, nung unang quarter, yun yung parang nangangapa pa yung mga tao. But as we approach etong fourth quarter, mas okay na ngayon.
Kapansin-pansin naman ang mga empleyado ng isa pang sangay ng Presidential Communication Office o PCO na katabi lang ng PTV4. Halos kumpleto ito ng kagamitan tulad na lang ng hard hat na panangga sa ulo sa maaaring bumagsak ng mga debris at mayroon din silang go bag.
First aid kit po, sir, tsaka whistle.
First aid kit. Oh. Tapos ito,
Transistor radio.
transistor radio, alcohol. Ito ay flashlight.
Flashlight po yan. Ito po, multi-purpose knife.
Kasama din dyan ang N95 face mask. Mahalaga itong go bag dahil ito ay naglalaman ng pang first aid kit at pwede ring lagyan ng pagkain sa oras ng sakuna tulad ng lindol. Ayon sa safety officer ng PTV, posibleng magkaroon nito ang PTV sa susunod na taon. Kasama rin ang hard hat at reflectorized vest kung saan planong bigyan lahat ang mga empleyado ng PTV.
Sa atin, on the part of PTV, meron na tayong sinubmit for the PPMP of 2024 budget. And hopefully, ma-approve siya para all employees Kasama na yung mga outsourced services like the security guards, mga janitors and janitress.
Nakiisa ang iba't ibang sangay ng PCO sa Visayas Avenue, Quezon City sa nasabing drill na pinangunahan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, kung saan nagsagawa sila ng ceremonial pressing of the button ng drill sa Casiguran, Aurora at naging panauhin si Secretary Gilberto Teodoro ng Office of the Civil Defense at Chairman ng NDRRMC.
Sana po seryosohin natin itong nationwide simultaneous earthquake drill at sa lalawigan po ng Aurora, bayan po ng Casiguran, sana po maka-establish po tayo ng mabuting protocols upang sa gayon makatugon po tayo sa ating mga pinagsisilbihan na mamamayan.
Noel Talacay para sa Bayan.